October nine, Lunes ng umaga. Paluwas ako ng Zambales na ito eh. Dito ako sa may Las Piñas dumaan papunta ng Baclaran. Grabe, napakatindi ng traffic. Kaya hindi ko ma-imagine kung paano natitiis ng mga kapwa natin riders ang makipagsapalaran sa traffic araw-araw. Hindi ko ma-imagine kung paano nila na-absorb yung tindi ng usok, yung ingay ng mga sasakyan na kanilang nakakasabayan. Minsan pa kapag minamalas-malas ay meron ko pang makakabanggaan. Kaya bilib na bilib din ako sa mga kapwa natin motorista na tinitiis ang biyahe araw-araw kahit napakatindi ng traffic dito sa may bandang Kamaynilaan. Ako, kahit na may motor ako, hindi ko talaga kakayanin yung bumiyahe araw-araw. Lalo na kapag napakatindi ng traffic, tapos makikipag-unahan ako sa mga kapwa ko motorista. Maisip ko palang pinanghihinaan na ako. Kaya kapag nandito ako sa Manila, mas pipiliin ko na lang mag-commute kaysa naman makipagsiksikan ako at makipag-unahan ako sa mga kapwa ko motorista. Pero ibang usapan kapag biyaheng Zambales o long ride pa yan. Dahil ine-enjoy ko ang city driving kahit napakainit at napakatindi ng traffic. Lalo na kapag maluwag ang kalsada at walang kasabayan. Na-enjoy kong tignan yung mga building na nakatayo sa gilid ng daan. Lalo na dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Tapos kakanta ng malakas at sisigaw habang nagda-drive. Aminin mo, ginagawa mo rin yon lalo na kapag naiinip ka sa haba ng biyahe. Isa pang ine-enjoy ko dito sa city driving ay yung hahanap at hahanap ka talaga ng paraan para malusutan yung tindi ng traffic. Katulad na lang ng ginagawa namin ngayon. Talagang dumadaan kami sa pagitan ng mga sasakyan. Kita nyo naman, nakaiwas kami sa traffic at tuloy-tuloy na ang biyahe, di ba? Kaya pa-chill-chill at pakanta-kanta na lang habang binabaybay ang kahabaan ng Baclaran. Ito yung gustong-gusto kong dinadaanan sa lugar na to eh, yung paakyat. Tapos ang babae sa may bandang Libertad. Tapos makikita mo yung mga sasakyan na nasa ibaba na nagkukumpulan. Bukod pa ron, kitang-kita yung mga nagtataasang building na nasa unahan ng Roxas Boulevard. Ikaw, anong nararamdaman mo kapag dumadaan ka sa lugar na ito? Na-e-excite ka rin ba katulad ko? <laughs> Kita mo si Bossing, inunahan ako kahit hindi naman ako nakikipagkarerahan. Pero okay lang yan, baka kasi nagmamadali si Bossing sa kanyang pupuntahan. Enjoy talaga kapag tuloy-tuloy ang biyahe, lalo na nakagaw ang mga stoplight. Katulad nito, walang hintuan, kaya ang biyahe tuloy-tuloy lang. Pero minsan, hindi ko maiwasan magkaroon ng realization habang ako ay nagmamaneho. Na bago tayo makarating sa ating patutunguhan, eh marami pa tayong pagdadaanan. Katulad ng mga lubak at ng traffic, eh marami tayong mga challenges na haharapin bago natin makamit ang ating mga pinapangarap. Kaya matuto tayong harapin, gumawa ng paraan upang malampasan ang mga balakid na humahadlang sa pagkamit ng ating mga pangarap. Naku, ang daldal ko na kung ano-ano na yung mga nasasabi at mga naiisip ko habang ako ay nagmamaneho. Pero seryoso, para sa mga katulad kong driver na kumakayod para sa kanilang pamilya, wag na wag tayong mapapagod. Wag na wag tayong hihinto.
Dahil gaano man kahaba ang kalsada na ating tatahakin, gaano man karami ang lubak na ating dadaanan, gaano man katindi ang traffic na ating haharapin, tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe. Dahil sa dulo ng kalsadang ito ay naghihintay ang isang magandang pangako. Nag-aantay ang isang magandang oportunidad upang makamit ang ating mga pangarap. Kaya para sa ating pamilya at para sa ating pangarap, hindi tayo hihinto. Hindi tayo susuko. Kaya sa mga katulad kong rider, saludo ako sa inyo. Mabuhay kayo, mga lodi ko! Hanggang sa susunod na biyahe!